Ito yung tanim ni Mr. na kamoteng pwedeng talbusan guys. Ayan. Ihiniwalay na niya guys kasi nga ito talaga yung pang-ulam na kamote. Ayan, madami ng talbos guys. 1 week pa lang niyang itinanim niyan ay marami na siya kaagad na talbos. O ayan, ito ang aming pang ulam na kamote. Yung mga kamatis, ayan, nagsitumba na guys. Pero buhay naman. May pag-asa pa rin babangon muli. <laughs> Ayan. Babangon muli. Oh, ayan guys. Mga natumba ang kanyang tanim na kamatis. Tanim niyang sili guys. Ayan, nagtumba. Ayan, meron na nga bulaklak. Ayan, namulaklak na nga, natumba pa. Sa sobrang lakas ng hangin. Ganda na ng kanyang mga tanim na talong. Ayan, nilalagyan niya kasi ito ng fertilizer. Ayun, hanggang doon. Sa awa ng Diyos naman ay hindi sila na. Itong hilerang ito na puro kamote guys ay hindi pwedeng talbusan. Dahil pag tinalbusan mo kasi ito ay hindi maganda ang magiging kanyang laman, magbipitak-bitak. Sabi ni Mister, kaya hindi namin ito tinatalbusan. Yung kanyang mga tanim na buwal, ayan o, may puso ng saging. May puso ng saging natumba. Pero ano siguro yan, makaka-recover pa yung saging na saba na yan guys. Ayan talaga, madaming natumbang saging. Buti hindi lahat guys. Hindi lahat ay natumba. Ayan ang mga natumba. Ayan. Bawi na lang next. Oh, tinan mo, ang laki pa naman ng puno na yun, oh, natumba. Oh. Natumba. Ayan. Oh. Sobra talaga ang lakas ng hangin guys. Oh, tinan nyo, natumba. Ang laking puno kasi nito. Ayan, tatlo yung natumba na yan. Magkakadikit. Salamat na lang sa Diyos at ano, hindi natumba lahat. Marami pa namang natira. Ayan. Sobrang daming dry na dahon. Oh, ayan.
Ang daming natumba. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Bali, may 10 natumba. Tumbang saging. Grabe ang lakas ng hangin. Lakas ng hangin, lakas pa rin ng ulan guys. Kaya ang daming binaha. Dito nga sa lugar namin, sa Oscaris, hindi binabahayan dati. Ngayon lang binaha. O ayun, meron ng isang puno doon. Sa awa ng Diyos naman ay hindi naman natumba itong may bunga. Ayan guys. Hindi siya natumba. Talagang mauulam dito sa ano, sa pagtatanim ng gulay. Kagaya yan, mga saluyot guys. O, tumubo lang yung mga yan guys. O, ang dami. Ang daming nagsitubo ang saluyot. Hindi mo na kailangang bumili. Ayan, mga kulitis. Saluyot. Hello guys, update nga tayo dito sa mga tanim ni Mr. na gulay. Ayan, ang nangyari. Na iniwan ng bagyo. Ayan guys, mga nabuwal yung kanyang tanim na saging. Ayan guys, oh. Sayang oh. Hindi pa lumabas yung kanyang ano, puso ng saging yan guys. Nabuwal. Ayan, nabuwal. Itong kanyang mga tanim, <laughs> parang nagsilanta na sila. Tingnan nyo yung kamatis niya. Puro nabuwal guys. Ayan, kahit tinalian niya yan, ay nabuwal pa rin sa sobrang lakas ng hangin. Ayan. Ganun talaga. Taon-taon naman yan ay dumarating ang trahedya, bagyo. Salamat din kami dito sa lugar namin dahil walang baha. Hindi kami pinaha. Kaya mga tanim na ano, tumubo lang yung mga kulitis na yan guys.